Hello po sa inyong lahat at magandang hapon o magandang tanghali. Ano ba ang dapat kong itawag ngayong araw na ito? Ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay kunting kaalaman lamang po sa pagkakabit ng sa pag-install ng isang electric fan. Ito po ay pinutol-putol na yung wire. Tayo po kanina ay naghalukay na naghalukay sa labas ng mga natay magbubuo ng isang electric fan. Ayan po. Bali sa ano po na ito, sa base po ng electric fan, mayroon po ditong apat na wire. May black, white, red, at saka itong blue. So ang gagawin po natin, paano po natin makikita kung saan po dito yung neutral niya? zero, one, two, and three. So ang una po natin gagawin, kung meron po kayong tester, ito po ang inyong gagawin lang po. Lagay lang po sa continuity. Ayan po. Yan, sa buzzer. Ayan po. Ayan, natunog po siya. Ayan po. So ang gagawin po natin, yung kanyang dulo po ng base, meron po ditong wire na dalawa din po. Ito po yung tinatawag natin na cord. Ito po yung nilalagay natin sa outlet. Ayan po. Ayan. Paano ba natin ito malalaman kung alin po dito ang connection nito? Okay, bali ito po ay meron ng ginawa kong pattern. Ito po yung kanyang plug. Ito. Yung isang wire po ng plug niya, nakakonekta po yan sa switch dito po. Ayan. Ayan. At saka itong isang linya po ng plug na ito, bali ito po, papunta naman po ito sa motor. Ito. Ito yung motor na ito. So ang tetesterin po natin ngayon dito, ang kukunin po natin continue dito, dito ay sa switch. Kasi dito po tayo maglalagay ng pinaka, uh, motor ng electric fan. Bali dito po may one, two, three neutral. Ayan. So dito po tayo sa zero. So ang gagawin lang po natin yung test rod natin. Ayan. Test rod. Ayan. Lalagay po natin sa dalawa niyan. Ayan, ayan, ayan. Dalawa. Ayan, dalawa. Tapos, kunin natin yung apat na wire. Hanapin natin dito yung tutunog. White. Yon. So, itong black, ibig sabihin, ito po yung nasa neutral. Ayan po. Sa blue, wala. Sa red, wala. At saka sa black. Sa black po tayo. Ayan. So, ito po yung kanyang karugtong ng switch. Mark natin yan. Ayun po naman ay paano po natin makukuha ngayon yung one, two, three nitong one, two, and three. So, ang gagawin lang po natin yung isang test rod natin. Yan. Lagay po natin dito sa black.
Black. Ito. Ito yung wire na black. Pindutin natin yung one. Hanapin dito ang ano, sa apat na wire na ito. Hanapin po natin yung pinaka ano niya, kung saan dito yung uh, pangalan nito, yung connection nitong one, one, two, and three. Ayan. Sa one. Pag wala pong tunog ito at wala po siyang continuity, malamang ay may sira po ang switch. Kasi hindi ko na po binuksan to eh. Nakatambak lang po ito. So ang gagawin po natin ay yan, wala, wala, wala din. Sa number two, wala, wala, wala. Number three, wala, wala, wala. Ang gagawin po natin ngayon ay ilipat natin yung sa, hindi sa buzzer natin ilagay, sa ohms. Ayan. Ngayon, tignan natin kung may, may ano siya, reading. Yan. So, ibig sabihin yan ay sira ang switch natin. Ayan na. May sira ang switch. Ayan. Yan. Ganun lang po yan. Ang problema natin ngayon nito ay sira ang switch. Subukan natin sa ano natin ilagay sa dito, sa plug. Ngayon, tignan natin kung gagana ang one. Ayun. Dito niya gusto. Hindi makuha dito sa wire. Ito, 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 ito. Ayan. Ayan. Oh. Ayan. Bali ito yung one. Blue. Number two. Yan. Ito pala yung white. Blue, white, at red. Ayan. Ayan. Oh. Ito may ano to. Naglulus. So, dito natin kinuha sa dito, dito. Plug niya. Ayan. Sana po kahit kaunti ay nakatulong po tayo sa mga nag-uumpisa. Ako'y nag-uumpisa din po at idea ko lamang po ang ginamit dito. Kaya pagpasensyahan na po ninyo ang aking video na ito. Salamat po ng marami.